Ateng!
Wala, mainit.
Eh!
Oh, Dari ka na umuti.
Hindi ka ba nakabihis? Baka makahubad ka.
Hindi.
Nakaano ko.
Naka.
<laughs> Naka-video ko.
Ah! <laughs> Asuka.
<laughs> Ayan si Ateng.
Hello!
Oh, ayan si Ateng, oh. Ayun yung tren, oh. Ayun. Hello, hello world! Ito po ang Lola Chichay ng Japan! Okay. Tinawagan kasi ako ng uh, best friend ko at naku po, bigla akong tinawagan, pinapupunta ako. Kasi alam nyo, yung paborito kong malagkit. Kumbaga sa amin, sa probinsya namin, ang tawag is sinukmani. <laughs> Eh, paborito ko po yun. Nilagyan niya pa ng langka. Eh, naku po, eh, kailangan kong kunin talaga. <laughs> Para makatikim. Kasi po, ang galing po kasi magluto ng aking, ano, ng aking kaibigan. Kaya hindi ko po palalagpasin para naman makatikim ako. Okay po. O siya, alis muna ako at uh, doon na lang ako kukuha ng ating uh, video at para po makita ninyo kung ano yung mga niluto niya. Okay po. Okay, see you! Alis na. Ayan, ang init po sa labas. Sobra. Okay. Sakay tayo elevator. O, ayan ang attire ng lola. Ayun, o. <laughs> Nakabakya. Ayan, o. Nakabakya. Kasi malapit lang naman yung pupuntahan ko, eh. Baka mga ten minutes lang sa sasakyan. <laughs> Hindi na ako nagbihis. <laughs> Nag-ano na lang ako. Naghugas ng mukha, nag-toothbrush. <laughs> Ayan, nagsombrero. Paano naman kasi? Ang init eh. Ayoko na magbihis. Bihis pa. Nakakotse naman tayo eh. <laughs> Ayan, ang init po. Mahangin sa labas. Pero kahit na mahangin siya, paano? Paano po ang hangin? Mainit pa rin ang simoy ng hangin. O siya po, ako po ay maglalabas na ng kotse at mamaya naman po uli. Okay, bye-bye! Hello, hello! Drive po muna ako at gusto ko pong uh, i-share sa inyo kung ano po yung uh, dinadaanan ko lagi pag pupunta ako sa kaibigan ko. Maganda po yung, ano, yung daan na dinadaanan ko, lalo na sa malapit sa kanila dahil maraming puno. Okay po! O siya! Samahan niyo po ako! Okay!
Dito na tayo. Nasa harap na tayo ng bahay ni Ateng. Kaya lang, sa sobrang init, ayoko kasing maanuhan yung sasakyan ko. Kaya lalagyan ko muna siya ng cover para ano, pagsakay natin mamaya. Kagaya mo na Bella, oh, ayan oh, sa sobrang init, baka hindi ko kasi mamaya mahawakan. Lalagyan ko ng cover yung manobela ko para mamaya pag uwi is hindi mainit yung manobela ko. Ay, naka seatbelt pa pala ako kaya hindi ako makakilos. <laughs> Syunga lang, ang lola. Ayan o, nilalagyan ko ng cover yung sasakyan. Ayan, para hindi mainit. Kasi ang init eh. Ayan o, tamang-tama yung ano ng araw. Super init. Diyos ko po, summer po kasi dito sa Japan eh. Naku, hanggang September pa, may mainit pa po yan. Okay. So, nagiintay na si Ateng. At, uh, ano tayo? Bilad na nga ang lola eh. Baka lalo pa tayong, lalo pang iitim. Okay. So, see you later po. Wait lang. Naka-ano na ba ako? Check, check. Okay. <laughs> Mahirap na. Okay. Okay na. So, dito tayo sa bahay ni Ateng. At titikim tayo ng luto niyang sinukmani.
Paborito namin kasi yan. Eh ako eh, hindi naman ako masyado marunong magluto kasi. Ayan, teka muna. Pimpong tayo, mag-charm tayo ng bell ng pintuan niya. <laughs> Okay, ito na. Ang init. Ayan, malapit sila sa station ng tren. Ayan, dyan, no? Station ng tren yung harap ng bahay nila. Nadidinig niyo ba yung tunog? Ayan, ano yan, darating yung tren, ibig sabihin nun. Pimpong! Ating, dito na ako. Hello, ating!
Tuloy, mainit.
<laughs> Hindi ka ba nakabihis?
Oh, dari ka na umuti.
Baka makabad ka.
Hindi.
Nakaano ko.
Naka.
<laughs> Naka-video ko.
Ah! <laughs> Asuka.
<laughs> Ayan si Ateng. Oh, ayan si Ateng, oh.
Hello!
Ayun yung tren, oh. Ayun. Okay. Mamaya na lang uli. Chika-chika.
Hello!
<laughs> Ayan si Ateng, oh.
Hello po.
Okay, see you.
Okay.
Ayan. Hello.
Hello! Magkasama na naman ang Dawlandola.
Ayan. <laughs> Magkasama na naman kami kahapon magkasama.
Kain po tayo ng gisadong pansit.
Ngayon magkasama na naman. So magmumukbang kaming dalawa. Yes, magmumukbang kaming dalawa. Wala akong niluto, kundi siya lang ang nagluto. <laughs> Ayan.
Biko.
Ayan yung biko sinasabi ko na magaling magluto yan. May langka.
<laughs>
Ayan. Talagang ang sarap magluto ng biko niyan.
hmm. Biko.
Di ba sa probinsya natin, Sinukmani yan.
Biko biko. Sinok mani.
Sinukmani siya. Siya taga
Halala Quezon.
Quezon. Ako naman, taga Laguna. So, magkalapit naman yung, yung probinsya namin.
Mm.
Kaya ang tawag sa malagkit is Sinukmani sa amin. Eh, magaling magluto yan. Ako hindi nagluluto eh.
Mm.
Siya lagi <laughs> nagluluto. Ako'y tagakain. Ayan. Kaya magmumukbang kaming dalawa. Tapos, biro mo, ayan, nireadyhan niya pa ako ng, ayan oh,
Ang akin ay tapioca, milk tea, sago.
tapioca na milk tea na, ano ba yung tapioca? Ano nga ba sa Tagalog yan? Sago! Ayun! Ako naman is yung puro gulay.
Meron din pinya, mais, corn.
Yan. May mais, may pinya.
Yan.
Ayan.
Lahok-lahok na.
<laughs> Ganyan kami dalawa. Palagi kami pag nagkikita, palagi nagluluto, kumakain kami.
Mm.
Ayan ang ano ko eh. Yan ang chef ko eh.
Mm. Mm.
Taga ano ko yan eh. Taga <laughs> luto. Hindi ko siya bar magluto. Ayan, sa akin naman si smoothie.
Mm.
Ayan, may alam ko meron din sa Pilipinas ng ganyan. Nauuso kasi yan kasi masyadong maano sa katawan, healthy ba?
Oo. Ve- vegetable juice.
No? Mm-mm, sarap ng ano natin. Daming, an ano sa Tagalog? Lahok, halok.
Lahok.
Lahok.
Sa sahog.
<laughs> Sahog.
Sahog.
Ang dami, oh.
Sahog.
Ang laki pa ng hipon.
Mm.
Mm.
Pang sinigang na hipon niya.
Mm. Buti hindi ka allergy sa ano?
Hindi naman.
Hipon. Hindi.
Hindi naman.
Anak ko yung pangalawa.
Allergy siya sa ano?
Akin dalawang anak ko ang may allergic sa sa seafoods.
Hipon? Oo, oo, oo.
Hipon at katang.
Yung, yung pangalawa ko, ano lang siya, parang may mana sa mata ko. Hipon lang yung kanya.
Mm.
Mm-mm. Ako wala. Walang allergy. Mm. Allergy, may, may allergy ako.
Pero sa ibang
In, sa ano lang sa akin, yung sa temperature, sa init at lamig.
sa skin ng iyo.
Mm-mm. Meron pa akong isang ano, allergy.
Mm.
Ha? Sa toxic na tao. <laughs> Kahit sino meron na.
Ah, meron, meron.
Mm-mm.
Lalo pag mga unano.
Ala. Dubo.
<laughs> Mga duwende.
<laughs> Uy, ang sarap na luto mo.
Mm.
Oishi. Oishi.
May chikwa pa pa ito.
Mm. Sa Japan, sa taga-ibang bansa, ah, uh, okay lang, masarap nga eh.
Hindi na napainit eh.
Kahit hindi mainit, kahit malamig, ang sarap kainin.
Mm.
Ah, sa, dito po sa Japan, ang tawag po ng masarap is oishi. No?
Mm.
Naalala niyo ba yung ano sa atin? Yung oishi na chichiria, yung ebisen ba yun?
Ebesen.
Kappa ebisen.
Mm, Ebesen.
Oishi, di ba ang ano doon? Ang, ang nakalagay doon sa prutas.
Japan kasi ang company nun, di ba?
Oo.
Japanese ang company.
Japanese ang may-ari nun, ang mano.
Mm.
Kaya oishi ang inano nila sa chichiriang yon. Ayun. So, means nun is masarap.
Mm.
Yun yun. At siguro, alam nyo na rin, yung usually na words na sinasabi all over the world, alam ang words ng thank you, arigato.
Mm.
Ayan. Pero pagka masyado ng disente, uh, mas lalong gagalang pag sinabing arigato gozaimasu.
Mm.
Ayan. Magalang na yon. Pagka yung dalawa lang, arigato! Parang ganun lang.
Mm. Ganun lang.
Mm. Eh, lalo na ako, malambing ako kay ateng.
Mm.
Arigato, ateng!
Mm.
<laughs> Ganun ako kay ateng eh. <laughs> Mm. Baka po lagi sa ano ko, sa pag dito sa aking video, palagi niyo makikita si ateng.
Oh. Mm. <laughs>
Mm. Huwag sana kayo magsawa sa dalawang lola.
Pag, pag Sabado or Linggo.
Mm. May pasok din siya eh. Ako rin eh, may pasok din ako. May work kasi rin ako kay Papa.
Mm.
Sa asawa ko. Kaya, either Saturday or Sunday, talagang nagsasama kami dalawa.
Pupunta ako dito. Dahil ako naman ng may sasakyan, madali ko siyang puntahan. O kaya, kagaya nung napanood nyo nung last video ko na nagkita kami sa mall.
Na,
Kasi isang, isang sakay lang yung sa tren eh.
hat, pag-uwi, hatid.
Kita nyo, nasa harap ng bahay nila yung, yung station ng tren. Isang sakayan niya lang, andun na siya sa mall. Kaya mas malapit siya.
Mm.
Eh ako, magdadrive ako.
Pa, five minutes.
Mm. Ang lapit. Masyadong maano yung bahay nila. Malapit sa station, may convenient, may convenience store.
Mm. Doon na rin dito wala walang supermarket.
Mm. Ang supermarket naman, malapit naman sa ano mo eh, sa work mo.
Kaya lang iba rin pagka ikaw ay ano. Masabing supermarket, kaya takay. Tapos mayroong wala. Maliliit lang ang supermarket, dalawa.
Mm-mm. Bagay, lahat ng supermarket dito. Iba-ibang price nila eh, no?
Mm-mm-mm.
Mm. Kami dito,
Tulad ng Gyumusupa.
oo, mura.
Walang isda doon sa supa, sa Gyumusupa.
Ay, malapit doon sa work mo?
Mm, dinadaanan ko lang.
Ay, wala doon.
Wala, wala. Walang sakana.
Hindi kagaya doon sa malapit sa akin, ano? Ang daming isda.
Hindi, hindi. Wala, wala.
Mura ang isda doon. Ang, ang mahal doon, karne.
Mga press naman ng karne. Ang ganda naman.
Oh, fresh. Mm-mm.
Diba?
Hindi ba nakita? Eh, may tinda silang tenga doon, ah.
Mm-mm. Paa.
Tenga, tsaka ano ng baboy. Anong tawag doon?
Paa.
Paa, pata ba tawag doon?
Ang pata ito.
Ah, paa.
Eh, ang paa talaga.
Ah, kaya lang natakot ako. Kasi may ano eh, may kuko pa yung paa ng baboy. <laughs>
Oh, mer meron, meron nga. Mm.
Eh, hindi na ako sanay kasi makakita naman ba?
Mm.
Marami doon.
Paa lang talaga eh. Wala. Kung yun eh, hanggang dito ang putol. Ay, naku, ang dami naman.
Hmm. Ano kaya? Hindi ba yun yung ginagawang ano? Crispy pata?
Soup ng, hindi. Yung ganito, yung may hita.
Mm. So, may laman.
Mm-mm.
No?
Mm-mm.
Kaysa yun sa pinakapaa talaga, wala, balat na lang yun, no?
Balat at buto.
Buto.
Mm-mm. Walang laman.
Para lang siguro sa ano yun, panlasa, halimbawa, maglalaga ka, no?
Mga soup ng ramen ginagawa yun. Tsaka yung Nihonjin, pinalalambot yun, nilalaga.
Mm.
Pag malambot na, ilal, ay, isawsaw sa miso.
Ah, ha, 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 ha.
Mm-mm. Mo yung nakasil na mga paa ng baboy na malambot na.
Mm-mm.
Miso ang tari nun.
Nakano na, no? Nalaga na, no?
Mm, nalaga na. Miso ang tari nun.
Nalaga na nila.
Mm-mm. Miso ang tari nun.
Mm-mm. Yun yung pinagkikwentuhan namin supermarket na malapit sa akin. Wala pang five minutes sa kotse, no?
Mm-mm, wala.
Malapit sa akin.
Mm-mm.
Meron sila mga tinda ng pa, mga galing sa ibang bansa.
Pero karamihan Vietnam na ano, no?
Mm. Mm.
Karamihan Vietnam na product meron sila pagkain. Maski mga biscuits nila.
Siguro mga Vietnam ang ano niya, Gyumusip soup.
Siguro. Mm-hmm. Pero mura sa kanila. Bakit doon sa may ano, Vietnam din yun ah. Mahal sa kanila ah.
Oo.
No?
Mm.
Sana lumayo sila. Huwag sila doon sa tabi ng ano.
Sino pa ang bibili nga doon, ano?
Kaya nga, sana lumayo sila. Eh, na Vietnam din sila. Eh, sa kabila, Vietnam din yung food na binibenta <laughs> nila.
Mm-mm. Ganun nga.
Competition.
Pero marami namang wala sa Gyumusupa na may tinda sila.
Mm-hmm.
Ganun.
Andun yung paborito natin, baboy ah. Yung may lasa na.
Mm-mm-mm.
Yung mataba.
Kaso, sa Gyumusupan na?
Oo.
Mm.
Mura pa, no?
Well, cycling, hindi ako makakabili. Naka, nakita ko na. Kaso, meron, meron.
Meron doon? Ganon din presyo.
Ang ganon din presyo.
Pero ang sarap ng pansit mo.
Mm, arigato.
Yung pansit niya is uh, mataba. Anong tawag sa atin to?
Mickey.
Mickey ba?
Mm-mm.
Gusto ko kasi yung ganito. At saka yung matabang pansit siya na may, ma- may kasamang bihon, yung payat.
Ah, uh, yun yung tawag doon, Mi Mickey Bihon.
Ang tawag doon? Ayun.
Gisadong Mickey Bihon.
Gisado. Ayun.
Mm-mm.
Yun ang ano ko. Yung ma- yun ang gusto ko.
Mm-mm.
Kaya pagka ako'y nauwi ng, sa atin, eh, ako'y nagre-request kay ate.
Mm-mm. Mickey Bihon doon.
Mm-mm. Mmm. Laki ng hipon na nilagay mo eh.
Eh, pansinigang niya, pansinigang ko yan.
Mm. Lakas ko kumain, no? Paano? Walang agahan. Walang agahan. Ah, kape lang.
Kape lang.
Mm.
Bay, anong oras na?
Alam niyo kung bakit sinadya ko yun eh. <laughs> Sinadya ko walang, wag kumain.
Mm-mm.
Kasi nang tumawag ito sa akin kanina. Ay, hindi, nag-text ka pala.
Mm-mm. Mm-mm.
Sabi niya, magluluto ako ng sinukmani, punta ka. Sabi sa akin.
Mm-mm.
Bago yung pagsabi niya, punta ka, may question mark sa dulo.
<laughs>
So, hindi ibig sabihin is yun, namimilit siya.
Mm-mm.
Ganun. Parang ang ibig sabihin kung gusto mo lang. Parang ganun siguro ang meaning nun.
Mm-mm.
Sabi ko, wow, sinukmani. Yun ang inano ko sa kanya. Aba, hindi na makatiis. Tumawag na siya.
Mm-mm. Naduduling magpindot tayo.
<laughs> Eh, magluluto ako. Sabi niya gano'n. Eh, siyempre, kung magluto to, eh, napakadami. Ay, hindi naman niya kaya ubusin yon.
Tsak na magtataano sa akin niya. Mag-uwi ka na.
Pero kanya, meron doon.
Ah.
Meron doon.
Alin yun?
Pero kumanya.
Ala, eh, ilang kilo yun niluto mong malagkit?
Isa.
Ba't ang dami?
Ang dami nga. Eh, isa kong mahigit. Mm.
Ha, isang, isa, isang gatang mahigit.
Hindi, yung, yung isang supot na gano'n.
Ay, hindi lang isang kilo yun.
Kulang-kulang ang dalawa.
Oo, mga two kilo yun.
Kay Dayan, baka gusto ni Michael.
Mhm. Eh, ako pinaka ano, eh, may baon pa ako.
Bukod-bukod. Bukod-bukod. Ah.
Kakain na dito, may baon pa ako. Eh, ako'y napakaswerte ko ah.
Ayan, isang supot na ganito, oh.
Ay, hindi lang ilan na yan. Isang kilo yan.
Isang kilo.
Ay, isang kilo ba? Ay, ang dami.
Isang kilo at may natira itong ganitong, may natirang dati.
Ang dami.
Ganito. Mahigit isang kilo.
Mm, ang dami magluto. Isang kilo, oh. Tapos, oh, di ilang tao lang kakain.
Ayan, oh.
<laughs>
Mm.
Natutulog si daddy. Ayun si daddy niya.
Hindi, yan eh. Isa dyan ganyan.
Nagpapahinga kasi linggo ngayon, kahit linggo, meron siyang work mamaya. Kaya ang ingay ng...
Maya may nagpapa, ano lang ng init, may hay, hay tatsuya ng prekumi.
Mm. Mm.
Bahay-bahay.
Nag-ano siya, nagpapahinga.
May may aalis na yun.
Ang sarap niyan.
Mm.
Sarap na sinukmani, no? Mga Pilipina, siguro lahat tayong mga Pin- Pinoy, Pinay, walang may ayaw ng sinukmani.
Malambot pa?
No?
Mm, tabon.
Lahat is uh, talagang pag na ano yan is kakain at kakain na.
Tabon na. Mm-mm.
Hindi pa ako nakarinig. Ay, ayoko na sinukmani. Ganon. Hindi pa ako nakarinig ng ganon. Kasi al- ang alam ko ito ang ano natin eh.
Wala.
Siya ang number one malagkit natin. Eh, yung kakainin natin sa sweets.
Wala.
Diba? Nung unang panahon pa,
Maliban sa mga malagkit. Ano ba luto sa malagkit?
alam ko ito ang unang-unang sweets natin eh, nung araw pa eh.
Mm-mm. So, so. Mukas ka na na.
Kaya all over Philippines yan ang kilalang sweets eh, di ba?
Mm.
Kahit sino yung kilala, alam kung paano lutuin.
Mm.
Ako lang ang hindi marunong. <laughs>
Sina pagkagising ko, sinaing ko na siya.
Okay. Mga kachichay, kain po muna kami. Okay po?
Mm.
Ang hirap ng mahaba yung video eh. No, baka mainip kayo. Kaya, mamaya ulit.
Mm. So, bye-bye.
Okay? Bye-bye!